Ang bahala sa'yo.
Ikaw bahala sa akin.
Pat! Wagyu.
Magliliko?
Hindi. Bagyo Nico.
Anong oras?
<laughs> Ngayon na.
Anong oras ka natulog?
Oh, twelve.
Twelve!
Wala kang, wala kang tulog, eh. Alam mo yun ang sinasabi ko sa'yo eh. Lagi kang
Pre, pre, may bypass yan. Yung sa nanay ko magpaalam. Automatic yan pag pumayag to. Wala na magagawa yung anak. Ito yung puno eh.
Kailangan natin magpaalam dyan. Yung nagtanim, <laughs> si Papa.
Kasi si Papa ay nagtanim.
Ano? Tara, alis na tayo?
Alis na?
Ah?
Paalam ka na ba?
<laughs> Nagpaalam ka no?
Paalam ka na ba?
Nagpaalam ka na ba? Eh.
Ah, magpapaalam ako. Oo, siyempre.
Ay, papaalam ka din?
Narinig.
Akala ko, eh, kaya kami lumalapit sa'yo kasi ayaw payagan ng asawa. Isa, papayagan mo ba si Boss Keng?
Kaya nga. Ay, oh, siyempre, habit niya yan eh. Ha, kailangan niya yan.
Oo. Ikaw, papayagan ka ba?
Kali. Ay, ma! Ano, I love you.